Hindi lahat ng multo ay nagpaparamdam. Yung iba, tahimik lang na sumasabay sa'yo habang naglalakad ka pauwi. Kung tingin mo'y ligtas ka basta may ilaw at kasama, mag-ingat ka. Minsan ang pinakadelikado ay ang hindi mo napapansin. Tulay sa Cavite, mga multong hindi lumilingon. Hindi ko pa rin alam kung may third eye nga ba ako. May mga pagkakataong wala akong makita kahit ang kasama ko'y tumitigil sa paghinga dahil sa mga nasisilip niya sa kabilang mundo. Pero may mga gabing ako lang ang nakakakita at ayoko. Lalo na kung ang titig nila ay parang matagal na akong hinihintay. Oktubre dos mil kinse, Indang, Cavite. Apat kaming babae, overnight swimming. Kasama ko ang katrabaho kong bukas ang mata sa espiritu. Usapan, five A M pa ang sundo ng tatay ko. Pero alas dos pa lang ng madaling araw, nagyaya na siyang umalis. Walang paliwanag. Tahimik siya. Pero ang katawan niya, mabilis, balisa, parang may pinagtataguan. Nasa mababaw na pool kami ni Tate Ann noon. Pero ang titig niya, nakatuon sa madilim na bahagi ng resort. Sa mas malalim na pool sa itaas. Walang ilaw, walang tao. Nang makarating kami sa bahay, doon lang siya nagsalita. May babae sa kabila, nakalutang. Ginagaya yung floating mo. Pareho kayo ng buhok. Hindi ko na tinanong kung nakatingin din ba sa kanya ang babae habang ginagawa yon. two thousand seven, Guam Bridge. Hating gabi, pauwi ako mula Dasma, sakay ng huling jeep. Dapat may kasabay akong bababa, pero sa kanto pa lang iniwan na ako. Paglapit ko sa tulay, may nakita akong dalawang bata, magkahawak kamay, nakatungo. Ayos! May tao pa, sabi ko. Pero habang papalapit ako, hindi sila gumagalaw. Hindi sila naghiwalay ng kamay. At nang lampasan ko sila, walang balikat na sumagi sa akin, walang anino. Paglingon ko, wala na sila. Takbo ako. Walang tricycle, walang signal. Tatlong minutong, tila tatlong oras, bago may dumating na trike. Nanginginig ako habang sinasabi, may bata sa tulay kanina, tapos nawala. Tulay ng Pajo Alfonso. Mga taon ang lumipas. Alas onse ng gabi, nakayuko ako sa tricycle, kumukuha ng barya sa bag. Walang ilaw sa daan, puro aninong humahabi sa dilim. Pagtingala ko, may babaeng nakaitim sa gilid ng tulay. Mahaba ang damit, hindi gumagalaw. Hindi ko na tiningnan ng diretsyo. Hindi ko na rin tinanong kung tumingin din ba siya sa akin habang dumadaan kami.
twenty thirteen, Alfonso. Fiesta yata yon. Apat kaming pinsan. Naglalakad pa uwi. May flashlight sa phone. Nang makita ko ang mga anino namin. Lima. Hindi ko sinabi. Sa akin na lang. Binilisan ko ang lakad. Kunwaring naiihi. Baka kasi sabihin ko, may sumunod nga. Mas mauuna pa silang tumakbot. Ako ang maiiwan. Ang anino? Sumama sa amin hanggang sa abot ng unang streetlight. Doon lang ito nawala. Kahit minsan lang ako nakakakita, sapat na yon para pilitin kong limutin. Hindi masarap ang may nakikita. Lalo na kung minsan, kahit sa sarili mong bahay, ramdam mong hindi ikaw ang may-ari ng silid. Baka sabihin mong guni-guni lang to. Na baka naligaw lang ng tingin, o epekto lang ng pagod at dilim. Pero kung sakaling mapadaan ka sa isang tulay sa Cavite, lalo na kung ikaw lang mag-isa, bilangin mo ang anino mo bago ka lumampas. At siguraduhin mong pareho pa rin ang bilang pagdating mo sa dulo. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na mapipipi dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.